Kapag garni nga naman talagang kapresh ang ulam at saka ay ikaw pa ang nanghuli, aba naman ay talagang gaganahan kang kumain ay ano. Lalo't libre ay dyan ka pa naman magaling. At yun na nga at ang agang-aga ay di na kami nasinikatan ng araw sa Pacific Ocean. Ayan, nagbabalik sa Pacific Ocean. Kasama ko nga pala ang aking mama at saka ang bunso naming kapatid kasi nga ay walang magbabantay, maigi rin iripain sa isda. Kami nga pala ngayon ay mamimingwit o mamimiwas dito sa may dagat. Bali, ang tawag nga pala sa amin kapag hindi kami gumagamit ng stick or yung kawayan sa pamimingwit, ang tawag sa amin ay panghahapin. Tapos ang pinagpupulunan ng nylon, ang tawag namin ay ilikan. Pero kapag ang ginagamit namin ay yung stick or yung may kawayan, ang tawag namin doon ay baliwasnan. Pero same lang din naman, pamimingwit or panghapin, same lang yun. Basta yun, SKL ba? Ang pamain nga pala namin ngayon ay umang. Kung saan-saan nga lang pala ito nakukuha, kalimitan ay sa tabing ilog, minsan sa mga halaman ni mama na naghapon, or minsan kapag kung nasaan ang umang, nandun sila. At dahil nga rich kid kami, aba naman, ay di ang baon namin ay Jollibee. At habang abala nga ako sa pagbibideo ay si mama naman ay, ayun, busy-busy sa kanyang payong. Iya naman talaga, tinali pa sa sagwan, aba diskarte talaga ng mga nanay eh no. Baka mama ko yan, di rin ako sure eh. At yun na nga, inumpisahan ko na ang pagpapain. Kaya lang medyo masungit talaga yung pamain namin at medyo, ayan, nangangagat pa nga. Ay nung tanggalan ko man din ka ng ulo, o tingnan ko lang kung makapagsungit ka pa. Sana ganun lang kadali no, kapag may masungit kang taong kilala, tanggalan mo ng ulo ay tingnan ko lang kung makapagsungit pa yun. Inumpisahan ko lang ang maghagi sa tubig at ayun, hihintay lang natin kung may sisibad. At talaga nga naman, tingnan mo naman ang aking tigyawat dyan sa baba, talaga nangingibabaw ay. Pero yun na nga, sa totoo lamang, kahit kalalapat ko pa lang nung pain ko sa tubig, abay ako inip na inip na agad. Ayan, tagal naman sumibad ay. At yun na nga, aba naman ay may sumibad na sa akin. Ay tingnan nga natin kung anong iring nahuli ko. Aba, ay ngiting-ngiti naman ay. Ayun nga, nakahuli ako ng liglig. Ligligan, ay hindi pala ito liglig. Oh, yun nga, liglig. Liglig ang tawag nito sa amin. At yun na nga, ilalagay ko sa timba, ay sumala pa. Ayan, ang duling naman talaga ay. O ayan, paghirapan mong kunin yan. O sige, kunin mo. O ano ka ngayon? <laughs> Yun na nga, at si mama ay nakahuli rin ng isda. Hindi ko masyadong kilala ang mga isda din sa may dagat kasi nga hindi kasi friendly yung mga isda rin sa dagat, hindi tulad sa may ilog. Kaya naman ay mga kilala ko ang isda doon. Di yun na nga, at iilan lang ang mga kilala kong isda din sa dagat. Eh baka naman ay pag nagsabi ako ng pangalan, ay baka naman ay may magreklamo na naman, ay hindi naman niyang gayon, hindi naman gayon ang pangalan niya. Hindi naman niya si Christine, hindi naman niya si ano, gayon. Oh, baka magalit pa. At ba't naman pati may Christine na isda, ayan o yaan. Pero yun na nga, at yung nahuli ni mama kaninang isda, sa tingin ko ang tawag doon ay kanuping. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo. Hindi rin talaga madali ang mamingwit ay ano, bukod sa yanong init, ay sayang pa man din ang kojik na hinahati-hati mo pa man din, ay para lang magkasya. <laughs> Pero totoo lang, hindi naman talaga ako nagkukojik at wala nga akong sinasabon sa aking pagmumuka. Kaya naman ay ayun, kitang-kita nyo nga ang tagyawat ko, di ba? Pero yun na nga, at minsan ay talaga nakakatuwa din naman ang mamingwit, lalo na kung masibad. Pero minsan ay nakakainis din, lalo na kapag akala mo'y huli na, ay talaga namang nakatakas pa. Ay ngalingali ko na lang sumisid at isubo na sa kanila mismo yung pain ay.
Kapag nga walang sumisibad ay kami lumilipat-lipat din ng pwesto at kasi naman ay minsan ay malay mo ay may pagmi-meeting ang mga isda ay kaya pala wala sila sa kanilang mga bahay-bahay. Hindi namin matsimpuhan kung sila ay nasaan. Yun na nga kasi may mga pwesto din yaan kung saan mas marami, kung saan na minsan talaga walang sumisibad sa pwesto na yun. At yun nga, tinan mo, kalalapat pala ng aking biwas ay may sumibad na agad. Ang tawag nga pala nito sa amin ay kulapnit or blacky fish. Ay iha, imbento yan. Mamaya ay madadali na naman tayo din at may mag-comment na naman, huy, ano naman yung napag-iisip mo dyan? Mali-mali na naman yung English mo diyan. So yun na nga, at alas 7 pa lang ay talaga naman, tingnan nyo naman ang araw, ay tirik na tirik na agad. Napakainit, kaya nung hirap talaga din na mamiwas ay ano. Kaya minsan talaga wag na kayo magtaka kung mas mahal pa yung isda kaysa sa inyo. Ay iyan, ang dadamay na naman. Di yun na nga kasi talaga namang hindi rin talaga madali ang mamingwit ay ano. Kasi nga ay sobrang init, tapos minsan hindi mo pa alam kung talaga ay may mahuhuli kasi nga ay hindi naman nakikita yung isda dito sa may ibabaw ng tubig kahit anong linaw niyan ay kung yan ay malalim ay hindi mo alam kung saan sila nakapwesto at nagtatago sa mga bato-bato.
Okay.
Ay buti kung yan ay kita mo din sa ibabaw ay di alam mo na agad kung saan ka pupundo. Ay kaya ayun, paswertihan lang talaga, maghihintay ka kung may sisibad sa iyo. Ay kung wala ay di kailangan natin tanggapin ang katotohanan na hindi na ikaw yung mahal. Ay iya, tagayi. At yun na nga ay kami lilipat na naman, abay pang-apat na lipat na baga namin are, ay makakarating ata kami ng Marinduque kakalipat. Kasi nga kung mananatili lang kami sa aming pwesto ay abay kaabutin lang kami ng tanghali, wala man lang kayo mahuhuli. Kapag wala ay talagang wala na yun, huwag nating ipilit na. At tingnan mo nga naman, o kakalipat lang namin ay nakahuli na agad si mama ng liglig na naman. Aba, o, tingnan mo, medyo malaki-laki lang nahuhuli namin din eh. At yun nga, nilapit ko na ang timba para naman ay di, hindi na siya mahirapan. At habang pinapakita ko nga sa camera ay muntik pang makatakas. So yun, at sumasakit na ang aking ulo hindi dahil sa wala akong mahuli kundi dahil sa init. Ay kaya naman ay dinaisipan ko nang kumain para naman ay maibsan ang aking pananakit ng ulo, baka ito'y gutom laang ah. At yun, nakakainin ko ang aming baon na Jollibee. Jollibee ala seafood. O diba may kasama pa yung Skyflakes na panghimagas. So yun na nga, kain po tayo. Hindi na nga pala ako nagdala ng sausawan kasi nga ay bawal baga sa akin. Ay di tamang ganito na lang. Diba napakatabang talaga ng buhay ko ay. At yun na nga, dahil tayo naka-Jollibee, abay hindi mawawala ang soft drinks. So yun na nga, at dahil ako'y busog na ay di umuwi na kami. Ay iya, tika lang, mamimingwit ka pa. So yun na nga, at aba naman, abay sunod-sunod na nahuhuli namin din sa pwesto namin. Abay, wari ko'y natsimpuhan namin ng pamamahay ng mga isda din eh. So yun na nga, tingnan nyo naman, oh, sunod-sunod na nahuhuli ko. Ang nahuli ko nga pala ngayon ay maming. Yan. Tapos ito ay kulapnit na naman na maliit. Pero yan ay pinakawalan ko yung iba at maliliit pa. Ay, anong cute naman ay oh, nasaan kaya ang mga magulang na re. Yun na nga, at may nahuli rin ako dito nga, pakoy. Yun nga pala, buti na lang at hindi masyadong nalunok yung aking nylon kasi nga ay matalas ang ngipin nito. Kaya nitong putulin ang aking nylon. Ayan. Masarap tong inihaw. Tsaka ay minsan ay nilagyan namin ng luya, yung ganun baga. Hindi nga ganun kalalaki at karami ang nahuli namin pero ito naman ay sapat na para sa aming nga pamilya.
Ay di napag-isipan nga namin na umuwi na. Kaya naman ay nag-umpisa na ako magsagwan. Kaya nga pala ito sinasagwanan ay kasi nga sira ang LC nito. Kaya naman ay di wala tayong choice kundi magsagwan mula dito sa Pacific Ocean patungo sa Macalelon Ocean. O di ba ang hirap talaga ng buhay, pero yun na nga at kailangan talaga natin magtiyaga. At kakasagwan ko nga ay nakarating na tayo dito sa Pasig River. Pasig River, hindi. Macalelon River.
Okay.
O di ba kailangan lang talaga natin magsipag at magtiyaga. Kasi kapag may tiyaga tayo, may nilaga. Pero minsan, mas masarap pa rin ang adobo. So yun na nga at medyo sumasakit na rin ang aking braso, kakasagwan. Buti na nga lang at nakarating na rin kami sa aming pamamahay. O di ba? Ganda ng bahay namin, no? Naka-floating. Iba talaga kapag rich kid ay ano. Ay iya, rich kid na pati. Pero minsan yan ay tinatali namin at baka ay maanod. At yun na nga, dahil sa dami baga naman nagpapa-shoutout ay maraming maraming salamat po sa inyo. Hoy, abong! Anak ng... O, tinan mo, nakikisabay pa yung aso, yan ang ipal ay. So yun na nga, shoutout kay Jonel Ampoloquio, Big Boy, Eduardo Espinola, Sander Austria, Nudge Bardahe, Joric Place Vlog TV, Romar Justin Cruz, Micol Carillo, Marilyn Rhea at kay Katukayo, Angelica. At para po dun sa iba na hindi ko mababanggit yung mga pangalan, mga lugar na lang kasi sobrang dami nyo po. Taga Quezon, Mindorohin, Cebu, Bohol, Batangasin, yan. Shoutout po sa inyong lahat. Abay, tama na ang cellphone at ako'y gutom na gutom na. Kain po tayo.